Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is your Rodriguez Mama Channel, a faith healer, also a tarot reader. So ngayong hapon na ito, tignan natin yung sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a special gabay for the month of March 18 hanggang March 24 for the sign of Leo. So Leo, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Leo signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a reading lamang nila at makaka-resonate. Tunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit notification bell for more videos of the Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, sabay pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the message and advice sa'yo ng ating angel spirit for the sign of Leo? So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Leo signs ang ating mga hagilap? So guys, ito na. Tuklasin at bubulabugin natin. Angel Spirit, plus information po. Okay, there is something at Temperance for a perfect timing. So may mga bagay dito na maaaring pinagbuklod kayo ng tadhana, no? There's something two lovers akong nakita dito na maaaring, kumbaga, sa tagal niyong hinintay, maaaring ito na, makilala mo na yung taong para sa'yo talaga. This is something na magdadala sa'yo ng solid foundation. No, this is something the Seven of Pentacles with a harvest time. So, maaaring ito yung hinintay mo. No, ito na yung mga panahon at pagkakataon na makakamit mo na kung ano man yung mga bagay na pinaghirapan mo. A fruit of labor. And there's a Page of Cups, your intuitions, no? Patatalasin ang iyong vibration, patatalasin ang iyong imahinasyon, papatalasin ang iyong visions, no? Predictions, and inner voice rather, no? Let's see for the additional messages. So this is the Hierophant for a lesson learned. So may mga bagay na kailangan matutunan. So lahat na dapat mo pakakatandaan. So kailangan mong mag-ingat, no? Sa lahat ng nangyari sa'yo from the past na hindi na maulit-maulit. Additional messages. So this is something with the Magician for manifestation. May mga bagay na unti-unti ka na ma-manifest. May mga bagay na unti-unti mo na maisasakatuparan. There's something guys na maaring ibibigay sa'yo ng ating Poong Maykapal. No? What is additional messages? And there's a King of Coins with a security. You know? Maging secure ka ngayon pagdating sa finances. Pangalagaan, proteksyonan, and of course, mahalin, and of course, maging practical ka pagdating sa finances. What is the Temperance? The Temperance represent with the Ten of Coins, something for long term. Magkakaroon ka ng pangmatagalan dito. This is something a perfect timing for you. No, maaaring, kumbaga, unti-unti nangihilom, or magkakaroon ka, this is a perfect timing for you, magkaroon ka ng long term, no, long term partner and there's long term success, no? What is the Seven of Coin? Represent what?
The Seven of Coins represent with an Eight of Coins, something of focus. Mag-focus ka pagdating sa negosyo, trabaho, hanap buhay mo. No, dahil kung ano man yung mga bagay na itinanim mo, siyang aanihin mo. At itong mga bagay na to, na magdadala sa iyo ng pag-unlad at pagyabong, no? Dahil magkakaroon ka ng growth and expansion sa lahat ng mga bagay na ginawa mo, all areas of your life. So let's see what is the Page of Cups. Represent with the Three of Coins, something collaborate, communicate clearly. So ibig sabihin ko ano man yung mga bagay na nagbigay ng intuition, nagbigay sa iyo ng paalala, kailangan mo makipag-usap at makipag-ugnayan ng wasto at tama, no? Hindi ka pwedeng aggressive. What is the Hierophant? Represent with the Tower moment. For a major changes. Malaking pagbabago na magaganap sa'yo. There's something chaos or destruction or disaster na nangyari. Matuto ka na kung ano man yung mga bagay na nasira sa'yo sa nakaraan. What is the Magician? Represent what? The Magician represent the Six of Coins. So this is something, guys, with a balance. So kailangan mo maging balance, guys, no? Pagdating sa finances, pagdating sa love life, pagdating sa career, kailangan mo, pagdating sa health, kailangan mo maging balance. Emotional, physical, and mental. So there's is something power of God na maaaring sinusuportahan ka ng ating angel spirit na magtutuloy-tuloy na about sa finances for you. What is the King of Coin? Represent with a Four of Swords, something in intuition. No? Kumbaga binibigyan ka ng something vibration, conclusions, no? Na pangalagaan, protection naman mo yung mga bagay na pinaghirapan mo. What is the Temperance and the Ten of Coin? What is the Temperance and the Ten of Coin? Represent with a Knight of Coin, with a harvest moment. So, ibig sabihin dito, lahat ng mga bagay na ginawa mo, ito na, no? Kumbaga makakamtan mo na kung ano man yung pinaghirapan mo. Magkakaroon ka ng pangmatagalan dito at nagpatibay sa iyong pagkatao, no? Sa iyong relasyon. Na magkakaroon ka ng pangmatagalang love life, magkakaroon ka ng pangmatagalang financial. No, there's a financial security, a financial windfall. And this is something to be the Two of Wands, the Two of Swords, there's a decision that you need to make na kailangan mo mag-focus sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. So let's see what is the Page of Cups and the Three of Coin. Represent with the Death card, so something an ending in new beginning. May mga bagay na tatapusin na, may mga bagay na babaguhin na, may mga bagay na unti-unti mo nang makukuha at makakamit. No, dahil sa gabay na tumutulong sa iyo na palawagin, palawigin at palakihin at pagyabungin ang iyong kaisipan, no? At para malaman mo ang kahulugan lahat ng kaganapan sa buhay mo. No, unti-unti mo nang matutuklasan na there's something unity, no, pagtutulungan na nag exist. What is the Hierophant across the Tower moment? There's a Six of Swords with the transition na makakaalis ka na sa situation, guys, no? Kumbaga, may mga bagay na nasira sa nakaraan na nagdulot ng pagkasira ng relasyon, pagkasira ng finances. So this is something na lesson na maaring dapat pakakatandaan mo na para hindi na maulit at para makalaya ka na sa bangungot ng nakaraan. What is the Magician and the Six of Coins?
Represent, guys, with the Moon card. So there's just something, guys, with the clarification with the Magician, the Six of Pentacles, na maaaring magtutupad sa mga pangarap mo. There's just something desires into reality, na maaaring kung ano man yung mga bagay na hinahangad mo, pinapangarap mo, maaaring abot kamay mo na. Magiging balanse ka na sa paghiling at sa pagtupad ng mga pangarap mo. What is the King of Pentacles? The Four of Swords. Represent with the Queen of Coins. So something of practicality. And of course, there's a good sense pagdating sa entrepreneur. Know how to manage and control your finances. So there's a possible na magiging maganda na ang takbo ng sitwasyon mo. For the outcome, represent with the Three of Cups, something celebration. Na pagdating sa outcome dito, unti-unti makakaranas sa kaligayahan, mapapawi na ang lahat ng mga bagay na iyong pinagdaanan. There's a Ten of Wands, something obligation, responsibility, maaaring matapos na. And of course, this is something, guys, with the Knight of Wands for slowly but surely, no? Mahinahon, wag kang padalos-dalos sa mga desisyon dahil unti-unti na mapapawi ang mga bigat sa kalooban mo at mapapawi na ang mga pinagdaanan mo. And this is something the Queen of Cups, emotional healing. Magkakaroon ka na ng emotional na healing dito or emotion, parang maaaring mapawi na yung galit, puot at yung mga pinagdaanan mong hinanakit. No? So let's see what is additional messages pagdating sa finances and career. So there's a Devil card, no? Kumbaga, there's something tuso, tukso, or there's something negative and of course, black magic involved na kaya hindi nagtutuloy-tuloy about sa finances mo kasi may tumututuloy, may humaharang. Excuse me, there's something Emperor, something maturity. Kailangan maging mature ka pagdating sa finances, sa negosyo, trabaho, hanap buhay mo. There's a boss na may boss dito na maaaring ang lakas ng tama sa'yo, Charis. Kumbaga may gano'n na, may boss dito na maaaring, kumbaga may gusto sa'yo, there's something temptation, may layo ka sa tukso. No, and this is something the Five of Swords, nagkakaroon self-sabotage but that because of your action. Ibig sabihin, naaakit mo yung boss. Mag-ingat po ha. Nasa international ka, mag-ingat ka po. No, pagdating naman tayo sa love life, so represent with the Knight of Swords, there's a success driven, no? Kumbaga pagdating sa love life, magtatagumpay ka. Nga lang nag-overthink ka, being finally tamang hinala ka. And because this is something, guys, with a Fool card for leap of faith, no? Kumbaga dumadaan ka sa tamang proseso, kailangan kang magtiwala, no? Kailangan mo magtiwala sa partner mo. Kumbaga nakakaranas ka na sleepless nights, and of course, worries. And of course, some of you guys, meron akong na-resistance dito na gayuma, ginagayuma yung person mo. Okay, let's see what is additional messages for health. There is a Three of Swords. So see, there's something painful. Maaring kumbaga, maaring masasaktan ka dito, maaring nakakaranas ka ng, kumbaga, insecurities, no?
Maaring, kumbaga, there's a heartbroken. Okay, this is the Six of Wands, something of victory. Maaring magtatagumpay ka dito. And there's a Eight of Cups, something moving on or getting away from this situation na kailangan mo na makalaya dyan sa hindi maganda sitwasyon. No? Kumbaga, makakalaya ka na sa mga sakit, no? Yung mga, makakalaya ka naman sa mga nararamdaman mong ano, hinanakit. No? Let's see what is additional messages for magical fairy messages. For magical fairy messages represent what? Summer. Ngayon summer season, guys, no? Masagot na lahat ng katanungan mo and do some research, no? Kumbaga, unti-unti mong matutuklasan, unti-unti mong mapag-aaralan lahat ng kaganapan sa buhay mo. There's a summer season, the answer you need is coming your way. At maaaring itong bagay na to, yung unti-unti mong, kumbaga, matututunan at malalaman. What is the synchronicities represent what? What is the synchronicities represent? Intuitions, no? Mas tumatalas ang iyong intuition, mas tumatalas ang iyong vibrations. There's something, guys, with ambitions, and there's a default. Na unti-unti nang, kumbaga, ibibigay sa iyo at ipagkakaloob sa iyo mismo sa harapan mo. Kung ano man yung mga bagay na karapat dapat para sa iyo. And this something home. Na magkakaroon ka ng sariling bahay, magkakabili ka ng bahay, or makakauwi ka na sa iyong tahanan. What is the Yin and Yang Oracle card represent what? For Yin and Yang Oracle card represent? There's the higher self, no? Kumbaga, unti-unti mo tong natutuklasan sa sarili mo. There's a spirit guides, may gabay ka na tumutulong sa'yo, no? May kakayanan at kaalaman ka na unti-unti mo nang mailalabas, no? At malalaman. There's a self-care, no? Alagaan mo yung sarili mo dito. What is the Romance Angels for a Mystic Love Oracle deck? Represent the freedom, na makakalaya ka na from this toxic situation, from this agenda pagdating sa love life, and there's an hook up, mag-ingat ka with a one night stand. Sabi ko na nga ba, baka mapunta ka, baka hindi ka makaligtas sa tukso, no? Mag-ingat ka po. And this something feminine with the divinity. Ibig sabihin dito, guys, na maaring, kumbaga, malaking factor dito na maaring babae ka na Leo, no? Or maaring, kumbaga, parehas kayo ng, dito, yung gender, no? Gender preferences. Parehas kayong babae, no? Or parehas kayong malakas sa feminine. So, let's see. What is the Archangel Michael messages? And this is something guarded and protected. No? Pangalagaan, protection mo yung sarili mo dito.
And there's a go forward fearlessly. Magpatuloy ka na walang kinakatakutan, no? Kailangan magpatuloy ka ng palaban. And this is something, admit the truth to yourself and act accordingly. No? Maging totoo ka sa sarili mo. Iwasan mong magpanggap na okay ka lang, na kaya mo, na meron kang ganito. Iwasan mo magpanggap. What is the romance angel represent what? Soulmate connections. No? Meron ditong soulmate connection, guys. No? Maaring kumbaga parehas kayo ng soul, maaring itong tao na to ay soulmate mo. And this is something with a trust. No? Kailangan mo magtiwala, maniwala with an angel spirit. No? So let's see, guys. Wait lang. Let's see what is additional messages. Okay. Let's see. What is an angel's answer represent what? And there's a reconsider na kailangan mo i-consider kung ano man yung mga bagay na nangyayari sa iyo ngayon. No? At sinasabi dito na huwag kang mag-alala. No? Dahil, kumbaga, there's something God purpose. No? Kumbaga, lahat ng mga bagay na nangyayari to is not coincident. No? Talagang nangyayari to, it's a God purpose. No? And listen to intuition. Basta makikinig ka sa gut feeling mo, makikinig ka sa gabay mo. No, may gabay ka dito, guys, ha? Okay, may duwende ako nakikita dito ang gabay mo. And of course, meron din ako nakikitang elemento na maaaring, ano siya, puti eh. Okay, babae. Okay, thank you. What is the chakra messages? And there's a balance. So, kailangan mo maging balance emotional, physical, and mental. And there's a release. No, kailangan mo palayain, pakawalan yung negative, no, na namumutangi sa iyong isipan. No, there's a negative thoughts and acceptance. No, may mga bagay na unti-unti ka na matatanggap. No, may gabay ka dito, guys, na gumagabay sa'yo. Eh, oh my God. Nakikita ko siya, ano siya eh. Engkantong babae. <coughs> And there's a Death card. And ending in your beginning, a transformation. Malaking pagbabago na magaganap na sa buhay mo ngayon. And this is something a change. See? The Death card, something an ending in your beginning, and there's something that changes coming in for you. Diba? So see, let's see what is additional messages. Let's see what is additional messages with an angel spirit. And there is something, child of the cosmos, the intelligence lies within you. So, ibig sabihin nito, lahat ng katalinuhan, lahat ng kaalaman, ibibigay at ipagkakaloob sa'yo ng ating Poong Maykapal. And this is something, guys, with a messenger, a balance, and because this is something, a message for you na maging balance ka, physical, mental, and emotional. What is additional messages with an angel spirit, guys? And there is a trust, no? Kailangan mo magtiwala. And there's a love, no? Love can exist. Talaga sinasabi dito, mahalin mo kung ano man yung mga bagay na meron ka, magtiwala ka, no? Yung mga bagay na binibigay sa'yo. And there's a mystery and intuition. Oh my God, mataas talaga yung intuition mo, spiritual abilities mo, guys. No? Nakikita mo, there's something prediction ako na nakikita. What is Archangel Raphael? Hydrations, no? Kaya kailangan more water ka, guys, no?
More water ka dito. Let's see what is additional messages with an angel spirit. And there's a freedom. Nakakalaya ka talaga. No, kaya mo magpagana ng mga orasyon. It's good. No, makakalaya ka na from this toxic and of course black magic involved. Kayang-kaya mong proteksyonan yung sarili mo. What is additional messages? And there's the sun. No, bibigyan liwanag, bibigyan linaw sa iyo lahat. No, makikita mo lahat ng bagay na dapat mong malaman. And this is something door to the spirit. See, bukas ang pintuan about sa spirituality. Ibig sabihin dito may mga bagay na kailangan matutunan dyan. And this is something anxieties, no? Kumbaga, wag iwasan mong mag-overthink o iwasan mong, kumbaga, mag-meditate, no? Nang kulang ka sa tulog, no? Nagkakaroon ka ng sleepless and anxieties dito. Wag mong pilitin, no? Mag-meditate kapag alam mong pagod ka. Pag alam mong puyat ka. See? I told you. There's a meditate and contemplate. I told you, di ba? Sinasabi ko sa'yo dito na, kumbaga palawigin at palakihin mo at palakasin mo ang iyong kakayanan dahil unti-unti mo na makikita ang mga magiging kalalabasan o yung mangyayari sa hinaharap. And there's a communicate is the key. So, kailangan mo makipag-communicate sa mga gabay mo. What is the Jesus loving quote said? A Jesus loving quote said, A Jesus loving quote said, "Blessed are they that hear the word of God and keep it." So, see, binibless na yung mga taong, kumbaga, naniniwala at nakikinig sa salita ng Diyos. No? So, let's see what is the angel's number represent what? For the angel's number represent, for the angel's answer, give me information with the 1330 for starting fresh. Na magsisimula ng panibagong eksena, maaaring bibigyan ka ng bagong pag-asa at panibagong simula. Step out of your comfort zone. You are about to create something meaningful. All your skills and talent will bring you your spontaneous profit, build your confidence and trust in your decision. No, ibig sabihin magkakaroon ka ng bagong simula, magtiwala ka sa sarili mo, at kailangan i-encourage mo yung sarili mo na kailangan mo labanan ang takot at pangamba mo. No, kailangan mo na kumawala dyan sa kinakatakutan mo, pinangambahan mo, dahil sa'yo nakasalalay ang panibagong pag-asa at panibagong simula, no? So let's see what is additional messages with the messages of life. Kasi kung takot ka, hindi papasok sa'yo ang totoong lakas about sa spirituality. Magkakaroon ka ng kakayanan, ha? No, na makita ang hinaharap. There's a something prediction. At sinasabi dito, ang messages of life represent I am light. So, ibig sabihin ko yung magsisilbing liwanag. Ibig sabihin dito, matatanaw mo na yung magiging posibleng kalalabasan ng buhay mo o ng mga taong nasa paligid mo. No? Ibig sabihin, makakatulong ka na malaman mo at matuklasan mo, maaaring magiging guided ka rin, no? Maaaring magiging tarot reader ka din.
No? So let's see. Today, the light is within me. The light surrounds me. The light protects me. I remain light, filled, and joyful regardless of what circumstances arise. I am diamond shining for in all my splendor. I am worthy of the divine with me. So see, unti-unti mo na matutuklasan ng tunay na liwanag at ikaw yung magsisilbing liwanag na yun sa ibang tao. No? Kumbaga, ikaw yung magbibigay kaalaman sa kanila na kung ano man yung mga bagay na malalaman mo sa hinaharap. Na para maiwasan nila kung ano man yung mga trahedya sakuna na maaaring makita mo, na maaaring maiwasan nila hanggang mga ganong senaryo. So guys, this is a special gabay for the month of March 18 hanggang March 24 for the sign of Leo. So Leo, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos of the request. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye! And babush!